من التزم السلفية حصل الخير كله، وحصل أجرا عظيما وفيرا كبيرا، لأنه لزم هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فأيها المسلمون, nilikha tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala na may dahilan, na may layunin sa mundong ito. Sinabi ng Allah Azza wa Jal sa Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. At hindi ko nilikha ang mga jin at ang mga tao maliban na sambahin nila ako. Kaya kapag nalaman natin na ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ay upang sambahin siya, kailangan nating malaman paano natin maisagawa ang tamang pagsamba sa Kanya, nakatanggap-tanggap sa Kanyang paningin. Sinabi ng Allah Azza wa Jal, Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siya, ang Allah, ang lumikha ng kamatayan at buhay upang subukin kay upang subukin kung sino sa inyo ang pinakamahusay sa pagganap ng mga gawain, kung sino sa inyo ang pinakamahusay sa paggawa ng mga ibadat. Tinanong si Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala kung ano ang ibig sabihin ng ahsanu amala, ang pinakamahusay sa pagganap ng mga gawain. Sinabi niya, akhlasuhu wa aswabuhu. Ang gawain na tapat, na may ikhlas, at ang gawain na wasto na naayon sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya mga alipin ng Allah, biyayaan kayo ng Allah Azza wa Jal. Ang ibada, ang isang pagsamba ay mayroong dalawang kondisyon. Ang unang kondisyon ay al-ikhlas, ang katapatan o sinseridad, kung saan gagawin mo ang isang uri ng ibada para lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah Azza wa Jal, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ.
At sila ay hindi inutusan maliban na sambahin ang Allahu Azza wa Jal ng buong katapatan na may al-ikhlas sa kanya, sa relihiyon, sa din ng Allahu Azza wa Jal. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith na inulat ni Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Katotohanan, ang lahat ng mga gawain ay nakabatay sa ating layunin, nakabatay sa ating intensyon. At ang bawat tao, makukuha niya, makakamit niya kung ano ang kanyang ninanais. At ang kabaliktaran naman ng al-ikhlas ay ar-riya wa sum'a. Ar-riya wa sum'a. At ito ay kapag gagawa ang isang tao ng isang uri ng ibada upang ipakita sa mga tao o upang iparinig sa mga tao. Sinabi ni Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah ta'ala na ang ibig sabihin nito ay annahu yaf'alu al-amala liyura. Ito ay kapag gagawa siya ng isang gawain upang ipakita sa mga tao. Halimbawa, isasagawa niya ang sala upang ipakita sa mga tao. Magbibigay siya ng sadaka upang ipakita sa mga tao. Ang kanyang layunin ay upang purihin siya ng mga tao o malaman ng mga tao na ang tao na ito ay nagbibigay ng sadaka o ang tao na ito ay nagsasagawa ng sala o ang tao na ito ay nagsasagawa ng hajj o ang tao na ito ay nagsasagawa ng umrah o ma ashbaha dhalik o iba pa mga ibadat na katulad nito. At kasali na dito ang mga taong gumagawa ng anumang uri ng pagsamba. Pagkatapos ipopost nila ito sa Facebook or sa social media. Sasabihin niya sa mga tao na ako ay nag-hajj, ako ay nagbigay ng sadaka, ako ay nagbasa ng Quran, ako ay nagtayo para sa Qiyamul Layl. Pinaparinig niya sa mga tao sa buong mundo na ang, ang kanyang ginagawa, na ang kanyang ginagawa, ano ang uri ng samba na ginagawa niya. Pakinggan ninyo ang hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Katotohanan, katotohanan ang pinakakatakutan ko sa inyo ay ang maliit na uri ng ashirk, wahiya riya, at ito ay ar-riya, pagpapakita sa tao. Yaqulu Allahu yawm al-qiyamah idha jaza an-nasa bi'a'malihim. Sasabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom, kapag gagantimpalaan ang mga tao sa mga kanilang gawain, Idhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jaza. Sasabihin sa kanila ng Allahu Azza wa Jal, pumunta kayo sa mga pinapakita ninyo sa mundo. Tingnan ninyo kung may matatagbo, matatagpuan kayong gantimpala mula sa kanila.
At mula sa panlilinlang ng syaitan ay ang pag-iwan ng isang uri ng pagsamba dahil sa takot na ito ay mahulog sa arriya, sa pagpapakitang tao. Sinabi ng Al-Fudail ibn al-Iyad, rahimahullah ta'ala, tarkul amal li ajalin nas riya. Ang pag-iwan ng isang uring gawain, ang isang uring pagsamba dahil sa mga tao, itinuturing ito na arriya. Kaya ingatan natin ang ating intensyon. Gawin natin ang mga ibada para lang sa Allah Azza wa Jal at hindi upang ipakita sa mga tao o iparinig sa mga tao dahil hindi ito tatanggapin ng Allah Azza wa Jal. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullahal azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudahu, amma ba'd. Ang ikalawang kondisyon upang matanggap ang, pang, ang pagsamba natin ay al-mutaba'a, ang pagsunod sa sunna ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinakailangan na lahat ng mga gawain natin, lahat ng mga ibadat natin ay alinsunod sa sunna ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At ang kabaliktaran nito naman ay bid'a, ang mga makabagong gawain. Sinabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadith na inulat ni Aisha radiyallahu anha, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad." Sino man ang mag-iimbento ng isang makabagong gawain na hindi bahagi ng aming utos, ito ay tatanggihin. Hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sa ibang salaysay sa Sahih Muslim, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad." Sino mang gagawa ng isang gawain na hindi mula sa aming utos, ito ay tinatanggihan. Kaya kapag may makita tayong anumang uri ng pagsamba, anumang uri ng ibada, kailangan nating itanong, may katibayan ba ito mula sa Quran? May dalil ba ito mula sa sunnah ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ginawa ba ito ng Rasulullah? Ginawa ba ito ng mga sahaba radiyallahu anhum? At kung hindi nila ito ginawa, dapat nating iwasan ito. At may mga grupo ngayon na nagsasabing maaari natin isagawa ang ibang mga gawain na hindi ginawa ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hindi ginawa ng mga sahaba radiyallahu anhum, dahil ang mga bagay na ito ay bid'atun hasana, mabuting bid'a. Ngunit sapat na para sa atin ang hadith ni Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu kung saan kapag nagbibigay ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ng khutbah, pumupula ang kanyang mata at tumitindi ang kanyang galit at sinasabi niya, fa inna khairal hadithi kitabullah. Katotohanan, ang pinakamainam na salita ay, ay ang aklat ng Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
At ang pinakamainam na gabay ay ang gabay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah. At ang pinakamasamang bagay ay ang mga makabagong bagay, ang mga bid'a, dahil ang lahat ng mga bid'a ay kaligawan. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalalah. Lahat ng mga bid'a ay kaligawan, ngunit sinasabi nila na mayroong mga mabuting bid'a. Sinabi ni Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana. Lahat ng mga bid'a ay kaligawan, kahit pa ang tingin ng mga tao dito ay kabutihan. Kaya matakot kayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, mga alipin ng Allah. Pag-aralan ninyo ang inyong relihiyon upang hindi kayo maligaw mula sa sunnah ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. At dapat natin malaman na ang mga taong gumagawa ng bid'a ng mga ibada ay apat na uri. Ang una, ginagawa nila ito na may ikhlas para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit napasukan ng bid'a, hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikalawang grupo, alinsunod ang kanyang gawain sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ngunit napasukan ito ng arriya at hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang ikatlo, ginagawa nila ito ng may riya at ang gawain nila ay bid'a, hindi ito tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang ikaapat, ginagawa niya ito na may ikhlas at alinsunod sa sunnah ng propeta sallallahu alaihi wasallam, at ito lamang ang tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din waj'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ira bilad al-muslimin 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Allahumma thabbitna 'ala al-islam was sunnah. Allahumma thabbitna 'ala al-islam was sunnah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa aqimis salah.